Buo ang suporta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang itinalaga na bagong liderato ng pambansang pulisya na si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil. Si Joshua Garcia sa report. Rise and Shine, Joshua.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Change of Command Ceremony sa Kampo Crame. Dito, ipinahayag ng Pangulo ang kumpiyansa kay Marbil. Ayon sa Pangulo, naniniwala siyang magagampanan ng kauupo lamang na pinuno ang tungkulin nito bilang lider ng mga tagapagpatupad ng batas at maipagpapatuloy nito ang nasimulan ng pagbabago ng kasalukuyang administrasyon sa hanay ng kapulisan. Dagdag pa ng punong ehekutibo, kumpiyansa siya na maisasakatuparan ni Marbil ang responsibilidad nito na protektahan ang kapayapaan ng bawat mamamayang Pilipino.
Police General Marbil, you have my full confidence and my full support as you begin to champion a police that is pro-God, pro-country, pro-people, pro-environment. Today, what we witness is not just a change of command, but a pledge to stay the course and to step up work. In the PNP, leadership changes and new assignments are given, but the mission remains to serve and to protect our people. We shall continue to uphold the highest standards of professionalism and give the finest service to our beloved citizens.
Kasabay naman ang parangal na natanggap mula sa Pangulo at bago bumaba sa pwesto, binigyan pagkilala ni dating PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang bawat pulis na nakasama niya sa kanyang termino, lalo sa mga pamilya nito na nagsakripisyo din para maisakatuparan ang marching order ni Pangulong Marcos.
Sir, if I fell short of your expectations, I will take full responsibility. But I say, I did my best. If I happen to exceed your expectation, I humbly attribute our achievements to the men and women of the PNP.
Buong puso naman nangako si Marbil sa kanyang ika-33 taong serbisyo sa kapulisan at ngayon bilang pinuno ng Philippine National Police na ipagpapatuloy niya ang mga pagbabago tungo sa mas pinaghusay na serbisyo ng PNP sa mamamayang Pilipino, kung saan ay titiyakin nito na makakasabay ang PNP sa nagpapatuloy ng progreso ng bansa hinggil sa modernisasyon at makabagong panahon habang napapanatili ang pagiging epektibo ng ahensya at profesionalismo ng bawat kapulisan nito.
And I assure you that all dedicated members of the PNP stand ready to work tirelessly with you to drive real change toward achieving the collective vision of a bagong Pilipinas. As the 30th Chief of the Philippine National Police, it is my intention to build on the strides made so far to ensure that there is both continuity and improvement, that the PNP remains effective at its job while evolving to become a modern Filipino police force for a modern Filipino society.
Bago matapos ang talumpati at mensahe ni Pangulong Marcos, pinasalamatan nito ang nasa mahigit 230,000 kalalakihan at kababaihan ng PNP. Gayon din ang mga pamilya nito na patuloy na nagiging instrumento para makamit ang ganap na kapayapaan sa bansa. Dumalo rin kasama ng iba pang opisyal ng PNP at ibang ahensya ng pamahalaan si Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. at Office of the President Executive Secretary Lucas Bersamin sa naturang aktibidad. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.